Matyagang sinusuyod ni Larry ang mga barangay sa Baguio City, makapagtinda lang ng iba't ibang pagkain. Madalas, inaabot ito ng hapon kung saan dito madalas magsilabasan ang mga lamok. Kaya sa paglaganap muli ng kaso ng dengue, nag-iingat na ito.
Kalinisan yung number one na kwan dyan, panlaban natin.
Sa tala ng Department of Health Cordillera mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, pumalo na sa 2,122 ang kaso ng dengue sa Cordillera. Sa bilang na ito, tatlo na ang binawian ng buhay. Mas mataas yan kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon na may 1,680 kaso.
Karamihan ng ating or 50% and below ng ating mga kaso, it's 22 years old. Ito yung mga naglalaro pa sa mga bakuran.
Pero mas nababahala raw ang ahensya sa mga pasyenteng pinipiling mag-self-medicate at isa umano sa mga mabisang gamot laban dito ang bird's eye chili o siling labuyo. Kasunod raw ito ng paglipana ng mga Facebook posts online na nagpapatunay umano na nakagagamot ito. Inalmahan naman ito ng ahensya. Sa inilabas sa Health Advisory noong June 13, inihayag nila na wala pang gamot laban sa dengue.
Doon na lang tayo maniwala sa mga eksperto, sa mga doktor. Eh, yung mga haka-haka, hindi naman nila pinag-aralan yan eh. Eh, doon na lang tayo sa mga eksperto, mga doktor, mga ano may nalalaman para sa akin lang.
Dagdag pa ng ahensya, dapat daw ay iwasang makagat ng lamok sa pagsunod sa 5S. Ito ang search and destroy o ang paghahanap sa mga lugar na maaring pamugaran ng lamok, gaya ng nakaimbak na tubig, mga nakatambak na gulong at iba pa. Seek early consultation kung nakaramdam ng sintomas. Secure self-protection o ang paggamit ng mosquito repellent na lotion, pagsusuot ng mga damit na may mahabang manggas at iba pa. Support fogging kung magkaroon ng outbreak at sustain hydration. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.